What's up mga idol? Welcome sa ating channel. Ngayon naman ang gagawin natin mga lods ay yung cellphone na hindi rin nagcha-charge. So ang model nito ay Poco X three. So pinalalamove lang ito mga idol, galing po ito ng Cainta Rizal. Shout out po pala sa may-ari nito si Sir Jonathan Palais Kabulisan. At ayun mga idol, so pinadala niya dahil nakita po ng ating mga video na gumagawa tayo ng mga hindi nagcha-charge. At nung dinala sa atin mga idol ay baklas-baklas na. So grabe ang nangyari dito sa loob mga idol, nagkamali po ito ng hinang at nagkabungi-bungi na po ang ilalim nito. So ayan, una tanggalin muna natin yung screw at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ang pinaka main issue nito mga idol ay hindi po siya nagcha-charge. So pinaghihinang po ang ilalim dahil napalitan na po ito ng charging flex. So gumana naman daw at ang nangyari mga idol, ayan, kung napapansin niyo po, nabungi na po ang pinaka connector ng charging board. Pati po yung baba niya ay pinaghihinang-hinang na po siya. Ayan, kung napapansin niyo po, meron pong nakikitang mga tingga at nagdidikit-dikit na po sa connector. At pagdating dito sa ilalim, ang nangyari mga idol, ayan. So nakita nyo naman po mga idol, bagong-bago po yung flex, pero ang pagdating po sa charging board sa ilalim, ayan, nabungi na po siya. Wala na po yung kabilaang paa niya. So yun po yung positive at pinaka-ground. So kung napapansin nyo rin po mga idol, yung pinaka-ilalim niya, ayan. So nag namuti na po dahil hininang na. At yung pinaka-connector sa ilalim mga idol, kung napapansin nyo po, ayan. So tanggalin po natin yung charging connector o charging board. So dyan po nakakonekta ang pinaka-flex ng charging sa taas. So ayan, kung napapansin nyo po, puro hinang na po siya mga idol. Hanggang baba po yung hinang, ayan. So kung napapansin nyo po, naiwan po yung mga tingga. So tips ko dito mga idol, kung hilaw po ang pagkahinang nyo talaga ay lalong matuluyan lang ang cellphone. Dahil magsushort na po yan dahil nagsidikit-dikitan na. At ayan mga idol, nabungi-bungi na rin po siya. So nagkamali po ito ng hinang. So nagdikit-dikit na siya mga idol. So ang kailangan dyan natin mamaya ay tanggalin natin yan at palitan natin tong pinaka connector ng charging board. So connected ito sa speaker, mouthpiece at pinaka-vibrate mga idol. So palitan ko sana ng mga replacement mga idol, kaso lang wala pong pyesa dahil marami pong nanood sa ating video. So dapat daw ang ilipat ay ang pinaka-charging pin lang kasi para original pa rin ang pinaka-charging board. Kaya mga idol, ayan, kung napapansin nyo po, ilipat ko po ito na galing dito sa replacement papunta sa original. Ayan mga idol, so unang gagawin natin, so tanggalin po natin yung charging connector. So yan po yung nasira, kakahinang yan mga idol, mali-mali po yung hinang. Siguro ang mga panghinang ay pudpud na. So ang nangyari mga idol ay hindi na po siya nakakahinang ng mga linya. Kaya ang mangyari, magdidikit-dikit na po yan at madadamay ang mga pisa. So kagaya ng mga idol, nagdikit-dikit ang mga tingga. So ayan, nagsushort na po yan. Kasi yan po yung positive mga idol, yung nasa pyesa na yan, yung, uh, yung nagdikit-dikit na yan yung tinanggal natin.
So ingat-ingat mga idol, kung wala po kayong gamit, mas maganda ipaayos na lang para mas hindi lumaki ang inyong gastos. So kagaya nito mga idol, kapag hindi po ito makuha sa palit connector ay mas mapamahal ang may-ari dahil charging board na po ang bibilhin natin. So maghahanap po tayo ng original para mas tumagal. So ayan, linisan natin at maglagay po tayo ng kunting matingga sa pinaka-connector. So dyan po natin ilapat mamaya ang galing doon sa replacement papunta dito sa original na charging board para original pa rin ang kanyang charging board at matibay talaga. So mga issue po nito ng mga unit na to mga idol, ang pagdating sa charging lang talaga at yung mga deadbolt. So madalas nito ang charging lumuluwag, bababa ang karga. Kaya ang mangyayari mga idol, minsan pinapalitan ng flex at doon hinihinang din niya ang pinakalinya. Kaso lang ang pagkakamali lang dito mga idol ay nagkamali po ng hinang at nagkadikit-dikit na kaya nag-short na. Kahit anong gawin dito ay hindi na talaga maipa-charge kasi nagdikit-dikit na po ang mga parts sa ilalim. At ayan mga idol, ilapat na po natin. So tinanggal ko po ito galing sa replacement. So parehas lang po sila ng connector mga idol. So ayan. So ang gagawin natin mga idol, naka three fifty heat lang po tayo at nilagyan natin ng flux at pinaka thinner para hindi nasunog mga idol at linisan natin. So ayan mga idol, kung napapansin nyo po, so replacement connector na po yan pero ang charging board ay original. So ayan mga idol, sobrang ganda po ng pagkalagay natin at sigurado ako dito gagana ito one hundred percent. At tingnan din natin mamaya mga idol kung magcha-charge ba siya ng normal, magpa-fast charging ba siya at magtunog ba ba siya kasi connected ito sa charging, speaker, mouthpiece mga idol. So yan po yung i-check natin mamaya. So dito mga idol, dahil nagdikit-dikit na rin dito ang mga tingga, so tanggalin natin yan kasi hindi po yan magpapa-charge, baka umiinit lang ang cellphone dahil nagdikit-dikit ng pagkahinang mga idol. So ayan, tanggalin natin yung mga tingga-tingga. So yung kabilang gilid niya mga idol, dahil napingas na po yan, ay ground lang po yan, ay walang problema. So kung yung kabila po ang natanggal, ayan po yung positive. So kailangan natin i-jumper. At ito mga idol, bagong-bago na po ito, ang pinaka-charging flex. So yan po yung gamitin natin mga idol at sigurado ako dito mga idol, one hundred percent ito tested po ang ganitong gawaan dahil napakaganda po ng paglapat natin sa pinaka-charging board connector. So ayan, subukan natin i-charge mga idol. At tingnan natin kung mag-charge kasi napacheck na rin ito. Ang sabi, deadbolt daw. At ayan mga idol, one hundred percent nag-charge sa kagad. So maraming salamat pala sa nagpadala nito mga idol. Galing po ito ng Cainta Rizal. So sa gusto pong magpaayos ay mag-P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Feed. So ayan mga idol, nadali natin kaagad. Sobrang saya po ng may-ari nito at ginawaan pa tayo nito na review sa ating channel at napakaganda po ng review niya mga idol. So sa, maraming salamat po may, sa may-ari nito at grabe mga idol, solid po ang gawa nito mga idol dahil original pa rin ang charging board niya. At ayun mga idol, so kargahan natin gamit ang original na charger. So mag, mga ilang minuto magbabalik po tayo at ayan mga idol. So after thirty minutes mga idol, ang bilis po niyang nag-charge. At mamaya mga idol, i-check po natin ang pinaka-speaker mouthpiece dahil connected po yun doon sa ginawa natin. So ilagay muna natin yung screw lahat.
Ayan mga idol. So ang dami pong napuntahang gawaan nito mga idol. Kung napapansin niyo po, yung dikit niya, meron pong itim, meron pong double adhesive. So ibig sabihin, patong-patong na po ang pagbaklas nito. Nakailang paggawa na ito mga idol. Kaya ayan, tanggalin natin to para hindi po angat ang ating paggagawa. At maraming salamat pala sa inyong tiwala mga idol. So mag-P M lang kayo sa ating feed. So kung magkano po ang singilan ng ganitong problema. So ayan mga idol. So hindi ko na po siya jinumper kung napapansin nyo kanina dahil bago naman po ang pinaka-charging flex niya. So connected po yung jumper sa charging flex mga idol. At minsan naman kahit palitan mo rin po ng charging flex ay hindi po gagana at kailangan talagang i-jumper ang linya. At ayan mga idol, nag-apply po ako dito ng double adhesive para dumikit ulit kasi kanina hindi na po siya nakadikit dahil nakailang baklas na ito mga idol. At sigurado ako mga idol, panoorin nyo po ang dulo ng video kung normal na ba ito lahat. At sana mga idol, suportahan nyo po ang ating channel, paki-subscribe at paki-like po ng ating video at paki-click ng notification bell button para lagi kayong updated sa ating mga video. At ayan mga idol, linisan muna natin at iuna po natin siya. So meron na pong forty percent mahigit. At ayan mga idol, ang bilis po niyang mag-open. So nung Huwebes pa po pala ito pinagawa mga lods. So nabalik po ito kinabukasan dahil dumating po ito sa akin ay seven thirty na ng gabi at kailangan po siyang obserbahan dahil nakita nyo naman kanina na grabe ang pagkasira. So ayan, sinubukan ko po siya i-charge mga idol. Nagcha-charge naman siya, nagko-quick charging na at lumalabas na po ang pinaka fast charging sa screen. At nung hiningi ko pala ang password nito mga idol, ang sabi niya ay wala pong password. So nung nabuksan na po ay meron password. So hindi ko po siya matry. So marami po siyang binigay na password pero hindi talaga gumana. So ayun mga idol, chinarge ko muna ito ng ilang minuto at hinintay ko po ang password at grabe sobrang tagal po bago namin nabuksan dahil ang dami po niyang nabigay na password at hindi gumana. At ayun mga idol, ma-check na po natin ito. Ito po pala yung pinalitan natin. Ang tawag po dito ay charging connector. At ayun mga idol, ma-check na po natin. Una nating i-check dito ay yung pinaka tunog speaker. Ayan, punta po tayo sa settings. Ayan, taasan natin, babaan. At kung napapansin nyo mga idol ay sobrang ganda po ng tunog niya. Wala pong pagbabago. Kaya ang tips ko mga idol, kung purol po ang panghinang nyo, huwag nyo na pong ihinang. Kung mas maganda mga idol, palitan nyo na lang po ng buong charging board para hindi mas lalong lumala. Kasi pag nag-short po yan ay matic po yan, madadamage po yan. At ayan mga idol, so ni-record ko po siya para matesting po natin ang pinaka mouthpiece niya kung gumana pa ba. At ayun mga idol, i-play po natin. Kung napapansin nyo mga idol ay tumutunog din po siya. Ayan, sobrang lakas, wala na pong problema. At yung pinaka-vibrate nito mga idol, connected din po sa charging ay nagba-vibrate na rin siya. At ayan mga idol, lumabas po ang quick charging, pati ang fast charging. So yun lang mga idol, at sana suportaan nyo po ang ating channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.